Good morning guys! So ngayong umaga, no? So tapos na tayo kanina magpatuka ng mga alaga nating manok. Sabi ko nga to sa isa natin na video na ginawa kahapon, eh nagtumbahan yung mga mais natin. Ayan, kung nakikita nyo, may mga tumba siya. Di, ayun doon sa baba. Ayun. So ang gagawin natin ngayon ay tutukudan natin sila. So samahan nyo ako. Tukuran natin. Sayang eh. At saka kaya pala yan nagtumbahan kahapon guys, kasi medyo malakas yung ulan dito sa amin at saka may kasamang hangin. So di ko ano na nung paglabas ko na nung hapon, eh papatuka tayo. Eh tumba-tumba na pala sila. So ngayon eh, atin silang tukuran.
So, ayun, may tutukudan pa tayo doon ng mga ilan. So, kaya, ayan. Ayun, tinukuran natin sila para dumiretso. Kasi sayang eh, malaki na. Mga kulang-kulang 2 weeks na lang siguro pagka ano to, nauna na to, mag-ano na to eh. Bubulaklak na to. So, sayang kung pababayaan natin. So, yun. Tutukuran ko na muna tong iba para maano natin kasi ito pabagsak na rin yung ulan eh. Tapos yun, medyo babawasan natin pala yun ng dahon sa ilalim para mas lalong lumiwanag din sa ilalim. Tapos at the same time, itong mga puno nitong mais natin na to, kuha tayo doon ng konting panambak, tatambakan natin. Kasi kung ano nakikita nyo, ayan, isa rin siguro sa dahilan yan kaya na ano sila, ayun, medyo mababaw yung ano natin eh, pagkaka ano nung mais. So kasi kung lalaliman naman natin yun yung pagkatanim natin yan nung umpisa, matatagalan din bago naman sila sumibol. So ayan, ang tendency niyan, ganyan talaga. Tapos tambakan na lang. Pero kasi sa yung normal na Taniman yan, iba ang ginagawa niyan, di ba hinuhukay, yung parang pa letter B. Lalagyan nila doon sa gitna. So mababaw yun doon. So habang lumalaki yun, dahil nasa may palalim siya, letter B siyang pag ganon. Ito, yung pinakagitna niya, unti-unti nilang tinatabunan yan. So, babalik rin naman nila yung letter B, bag yung parang pa letter A. Paumbok naman. So, natatabunan yung ano nila, pinaka main root. Sa ganun, magiging steady siya. Tsaka, ano tawag rito, hindi ngayon matutumba. So sa atin, ang gagawin naman natin ito, pang-adjust natin, tatambakan na lang natin yung ano, pinakapuno, yung masyadong nakaluhit yung mga ugat, para pagka humangin uli, hindi naman sila masyadong matutumba. So ayan na lang muna guys, ang ano natin rito sa ginagawa natin. At medyo bibilisan ko lang kasi ito nagdidilim-dilim na naman dito. At mamaya-maya baka abutin na naman tayo ng ulan. Tapos magagawa na lang tayo ng video after ko rito. Kasi itong mga bonsai natin, eh sabi ko nga masyado na ano na natawag rito, umalagwa na naman yung ano. Ayusin natin yung pinaka-forma nila. Magkakating tayo, magpupruning tayo ng mga sanga nila na hindi natin kailangan para doon sa design natin na ginagawa. So ayun na lang muna po ang update ko rito at video natin para sa oras na to. Mamaya gagawa tayo ng video para doon. So maraming salamat po sa inyong panonood. Lagi nyo lang po suportahan yung aking FB page, Kuya George Clowney, at saka YouTube channel ko, Joel Nahil po. So happy fish keeping sa mga isda natin, happy breeding sa ating ibon at saka sa mga ano, at happy planting para sa ating mga halaman. So yun lang po. God bless.